Obligasyon ba o dapat boluntaryo ang pagsuporta ng anak sa nagkakaedad na magulang?
Hindi ka pwede magkaroon ng loob sa isang bagay na dapat nilang gawin para sa'yo.
Yung pagtulong sa magulang, kusa ba or obligasyon? Actually, mali yung tanong eh. Dapat ang pagtulong ba sa magulang is pagtanaw ng utang na loob o obligasyon? Yun po yung tamang tanong na dapat po itanong, itinanong nila. Kasi ganito po yan, okay po? Ang obligasyon, yan yung isang bagay na nakaatang sa atin na kailangan nating gawin. That is obligation. Kaya mo gagawin kasi kailangan mong gawin yon. Meron doon talagang point na talagang sinasabi na kailangan at dapat gawin. Pagdating doon sa utang na loob, gagawin mo yon, okay? Kasi inire-recognize mo na meron silang nagawang mabuting bagay sa'yo. Kaya ang tanong, ang pagtulong ba sa magulang is utang na loob o obligasyon? So yun po kasi yung tamang tanong doon. So sasagutin natin yan. Ang pagtulong sa magulang is wala po tayong mga obligasyong mga anak, okay? Wala tayong obligasyon na tulungan ang ating mga magulang. Yan ay as long na kaya pa po nila, okay? Kaya pa nilang magtrabaho at talagang kaya pa nila na maghanap buhay para sa sarili nila. Ngayon pagdating naman po sa panahon na hindi na nila kaya, syempre darating yung panahon na hindi na talaga nila kaya and they are not financially stable. Kapag ka financially stable sila, hindi nila kailangan ng tulong natin, okay po? Pero doon tayo sa point na kailangan nila ang tulong natin dahil talagang umabot sila sa point na they are not financially stable at walang ibang pwedeng tumulong. Sino yung tutulong? Ibang tao? Siyempre ikaw na anak, ikaw ang siyang tutulong sa magulang sa panahon na kailangan-kailangan na nila ang tulong natin. Da- doon sa panahon na yun, hindi yung tinatawag na obligation, hindi. Ang tawag doon is utang na loob. Dahil nire-recognize mo bilang mabuting tao na ikaw is pinalaki ng maayos ng iyong magulang, okay? Nagawa nila yung obligasyon nila sa'yo bilang mga magulang, okay? Ginawa nila yung the best nila. Kaya ikaw, tinatanaw mo yon na utang na loob. Kaya sa panahon na ang ating mga magulang is wala ng kakayahan, nariyan tayo para gawin ang mga bagay-bagay para sa kanila. O de, siyempre, paano naman yung mga magulang na hindi ginawa yung kanilang best o talagang hindi naging mabuting magulang? Still, bilang mabuting tao, okay po? Bilang mabuting Kristiyano, ang gagawin mo pa rin is tutulungan pa rin sila. Out of utang na loob, hindi obligation. Sinasabi ko na magkaiba ang obligasyon at magkaiba ang utang na loob. Ang utang na loob kasi, again, nire-recognize mo na meron silang mabuting nagawa sa'yo. Hindi mo kailangan bilangin kung ilan yung mabuting ginawa at ilan yung masamang nagawa.
Ang pinakamabuti sa lahat, nare-recognize mo na meron silang mabuting nagawa sa'yo. Yun lang is sapat na para tulungan natin ang mga magulang natin sa panahon na wala na silang kakayahan para tulungan ang kanilang mga sarili. Okay po, kaya i-differentiate po natin ang obligasyon at utang na loob. Never, never na magkakaroon ng obligasyon ang anak sa kanilang mga magulang. Yes, may mga magulang na nanunumbat, okay? Sabi nga po ng anak ni Marjorie, paano nga daw may mga magulang na nanunumbat? Problema ng magulang kung manumbat siya, ano ang isusumbat niya? Hindi obligasyon ng anak niya na isinilang niya sila, na naging anak niya sila, na pinalaki sila. Okay, wala talagang makikitang ano, lalo na sa Biblia. Yan nga is mga kaisipan lang nila, personal nilang kaisipan. Kaya kung tatanungin natin ang Biblia, malinaw ang sinasabi nito, walang obligasyon ang mga anak. Ang meron tayo is pagtanaw ng utang na loob sa panahon na sila ay wala ng kakayahan na tulungan ang kanilang sarili. At tayo, mga anak, habang nasa bubungan tayo ng ating mga magulang, kailangan nila tayong suporto, suportahan. But kailangan din nating sumunod sa kanilang rules and regulation. Kung ano ang regulasyon ng magulang habang tayo ay kanilang sinusuportahan, kailangan nating sumunod sa kanila. At kung tayo mga anak hindi tayo willing sumunod, pwede na tayong umalis. Hindi ka willing sumunod, right? Yes, pwede tayong umalis kung hindi ka na willing sumunod sa kanila. But as long na tayo mga anak sumusunod sa ating mga magulang, obligasyon ng mga magulang na tayo ay suportahan. At tayo naman mga anak, obligasyon nating sumunod under the rules and regulation. Okay po? So sana malinaw po yan. Iba ang obligasyon at iba ang utang na loob. And syempre, comment down below kayo. Okay po? Open po ako sa any constructive criticism at inyong kaisipan may kaugnayan sa ating mga anak na tayo ba ay obligado o may utang na loob na pagtulong sa ating mga magulang. Katulad ng sinabi ko, obligation at utang na loob is two different things. That's it for today. Thank you very much for watching.